Nagambala ang mga pasyente nang umusok ang isang palapag ng ospital sa University of Santo Tomas sa Maynila. Nag-short circuit daw ang mga kable kung nasaan ang mga aircon ng ospital. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Napasugod ang mga truck ng bombero sa University of Santo Tomas sa Maynila kaninang alas tres ng madaling araw. Nakatanggap daw sila ng ulat na may nasusunog sa lugar. Kita ang usok na lumalabas mula sa ospital. Kwento ng bantay ng isang pasyente, nabalot ang usok ang ikaapat na palapag ng ospital.
Nung pababa na siya, as in wala na daw siyang makita. Tapos na, nasalubong lang niya yung nurse, kaya inano siya, inalalayan na siya pababa.
Sa kuwa ng Sampaloc Fire Station, makikitang tinitibag nila ang bahagi ng kisame sa bandang anesthetic unit na nasa ikaapat na palapag. Nagkaroon daw kasi ng short circuit sa mga kable ng air handling unit o yung kinalalagyan ng mga aircon na nagsusupply sa mga kwarto.
All patient naman po na-evacuate safely, wala pong nasaktan, at uh, all accounted for naman po siya.
Dahil naagapan, hindi ito nag-apoy at nagdulot lang ng makapal na usok.
Sa ngayon po ay uh, kailangan i-clear muna nila, check nila yung electrical system bago po nila uh, gamitin yung buong floor.
Pasado alas kwatro kanina nang magdeklara ng fire out. Aabot sa sampung libong piso ang halaga ng mga napinsalang ari-arian. Sa ngayon, pansamantalang ililipat sa ibang gusali ang mga pasyente. Pahuhupain din daw ang usok bago payagang bumalik ang medical staff at mga pasyente sa loob. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.